Hello, hello! Happy Good Friday everyone! So today's video, magluluto lang po tayo ng puto na malagkit. Yan, nag-measure na tayo sa ating coconut milk at dyan natin isusok or huluman ang pilit. So ang ginagawa ko ngayon, kung ilang cups ang pilit, dun, yun din ang number ng ating coconut milk. Yan na ang ating napakasarap na sticky rice. Hindi yan siya malal malata guys, kay katunang mugbo o grano. So ngayon, hinuhugasan na natin, gikumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot. Aha, aha. O yan, sige, hinaw-hinawi dyan na day. Yan ang pangalawang kilis. Ang iba ilang beses gikislan, pero akin dalawa lang. O yan na. Yan, lagyan natin ng salt and refined sugar ang ating tono para mag-blend ang lasa. Yan na, i-mix lang ng maigi para mag-balance ang kanyang timpla. So, depende na sa inyo kung anong lasa ang gusto nyo. Ako, gusto ko medyo may alat, medyo may tamis ang ating puto. Yan na, ilalagay na natin ang ating hinugasang pilit. So, kayo na ang bahala sa aking Tagalog kay Bisaya kunda ko. So, mix ni mix. O at least, at least, may Tagalog, may Bisaya. O, diba? O, ha? Sige, padayon lang, padayon. Mix, mix, mix. Na, oh, oh, ready na. Ops, ops, ops. By the way, may naalala ako. Kailangan pala natin ng kunting tuno mamaya habang tayo ay mag-i-steam na. So yan, sinasandok, sinasandok at naglagay sa maliit na cup. Mm-hmm. Muntik ko nang malimutan guys. Charot, charot. Ang layo pa naman ng store dito at super ulan pa. Baka pagalitan na naman ako ni Mister kung palabasin ko pa siya ulit. Yan na ang ating tuno. Shout out Auntie Ophelia Conley. Sa kanyang recipe to guys, kinukopya ko lang. Mm-hmm. Kasi na-discover rin niya to kung paano ba sasarap ang puto. Yan lang pala. So since kumulo na ang ating tubig, ilalagay na natin ang ating malagkit na binabad ng almost an hour. Yan na, ang gandang tingnan, no?
I'm gonna go to Jollibee.
Open.
You want?
There you go. So may ano na, may dahon na. Taran, taran, taran. Oh, oh, oh. Wow.
I'm gonna go to Jollibee. I need to take an order.
Lagyan na natin ng tuno.
I, I'm gonna go to In-N-Out.
Okay.
I need to take an order.
By the way guys, nagdagdag tayo ng tuno kasi kulang yung una kong hinanda sa maliit na measuring cup. Yan na. What did you say? It's okay, you can talk.
The girls want, or the kids want milkshakes, so I'm gonna buy them milkshakes. And Thea and Fry, uh, Thea, Freya and Alex can split one.
Are you focusing here?
Yes.
Okay.
Can I go now?
No, not yet.
Okay.
Okay, see you later.
And that is done. Ready to eat. Ang sarap, ang sarap. No issues. Perfect ang tuna.